Delikadong sakit sa kahayupan mitakboy sa 6 ka mga tawo sa probinsya sa Siquijor. Task force nga gilangkuban sa mga nagkadaiyang ahensya sa gamhanan giumol aron matutukan ang maong kaso. Ani ang report ni Femery Dumabo.
Human makumpirmar ang 6 ka human case sa glanders disease sa probinsya sa Siquijor, daling gihimo ang pagkuha sa mga blood sample sa mga nagkadaiyang hayop sa probinsya. Ang glanders usa ka delikadong bacterial disease nga kasagarang makita sa mga kabayo. Apan matod sa World Organization for Animal Health website, posibleng makuha sa tao ang sakit pinaagi sa direct contact sa nasakit nga mananap. Gikumpirma ni Dr. Jeff Lawrence Buok, Provincial Health Officer sa Siquijor, nga ang Silliman University Hospital ang nagpahibalo sa presensya sa Burkholderia mallei sa 6 ka individual.
So through blood culture, so ang dugo nila mo'y gitestingan ani nga kuan. Incidental na ni siya nga finding, wa sila kabalo nga mo din nila gitambalan sa ilang mga pasyente.
Human madawat ang impormasyon sa ospital, daling nagpadala ang DOH og mga tawo sa Siquijor aron mopahigayon og surveillance ug contact tracing.
Dito nakita nga naa pod may mga 20 kapin ka suspect, pero suspect pa ni sila, wala dili pa gyud confirmed nga naa ni sila ani nga mga nga kagaw. Although naa na sila ni mga ang uban kasagaran ani na ni mga gipangbati na. Kay lanat na ang uban kay gasakit ang lawas, rashes ana. So mo nang gi-consider sila suspect plus katong kuan, katong na exposure sa infected nga animals.
Gidugang sa PHO nga sa gipahigayong surveillance, nakita sa Epidemiology Bureau nga naggikan ang bakterya sa usa ka infected nga kabaw. Ang kabaw matud pa posibleng nagkasakit, giihaw o gikaon sa mga nataptan. Matod sa opisyal, 2 sa 6 ka nataktan sa bakterya ang namatay apan dili matumbok kung tungod kini sa glanders. Kini tungod kay aduna na matod pa sila'y gihambin nga sakit.
Sa 6 ka confirm sa Silliman, nay duha ka buok namatay, pero dili nato matrace if tungod ba gyud sa kagaw kay daghan man po to silang mga sakit katong duha nga death sa Silliman.
Nunot sa mga kumpirmadong kaso, giumol ang usa ka task force aron motutok niini. Kasamtangan silang nagbuhat og case finding aron masuta kung aduna pay uban nga nataptan sa kagaw.
Kani nga sakit is pinaagi ni sa hayop padulong sa tawo. Dili ni siya rare ra kayo ng tawo makatakod og laing tawo. So mo na ilang dapat sabton. Another one is dapat kuan. Dapat kanang magdaot na nga kuan, magdaot na nga hayop, inyong buhi baron ma kanding or mabaka or karabaw ana. Basta magdaot ta gani, ayaw na lang nagkana, ayaw nagikatay, ayaw nagkana. And if mo mugunit mo nila, panigurado nga mag-gloves mo.
Kay mao man ay diha pud na makatakod ninyo.
Maski sa presensya sa glanders sa probinsya, pasalig sa PHO nga aduna ra sila'y sarang nga antibiotics nga tambal sa maong sakit. Samtang subsob usab ang pakigalayon sa mga barangay opisyal sa Lambuhon sa nagkadiyang ahensya tungod kay lakip ang barangay sa nakitaan sa maong bakterya. Nanawagan usab siya og kooperasyon sa mga mulupyo.
Kung simbako duna po'y kuan, mahitabo na pod nga inana nga mga hayupan nga ma kuan disgrasya, ilubong lang, dili na gyud og kuan kay maglikay ta sa kuan unsa man simbakong sakit nga motakboy na ng mga mananapa. Kay maglikay na lang gyud.
Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.